Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News FM.
Broadcasting from the nation's seat of power and the vibrant capital of the Philippines, Metro Manila. Our home, our treasure, and our pride. Join the Brigada Nation Building Initiative to create sustainable jobs by attracting more travelers to discover the delightful Philippines. Be the heart of the delightful Philippines. Isang bayan, isang tahanan. Sabay-sabay nating palakasin ang tulong, trabaho at turismo. Brigada in the heart of changing lives. This is 105.1 Brigada News FM. Brigada News FM. Manila, the Music and News Authority.
One time, the New Filipino Time, alas 7 ng umaga.
This time check is brought to you by Power Cells Herbal Capsule. 16 years nang kasama mo.
Siksik sa mga bagong balita. Rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Brigada Balita Nationwide sa umaga. At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. 16 years nang kasama mo.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
Brigada News Headlines.
Brigada Balita Nationwide.
Sa Brigada Balita Nationwide ngayong umaga, kawalan ng koordinasyon ng DPWH sa River Basin Control Office, tinawag na malaking kapalpakan ng ahensya.
Magnitude 5.1 na lindol naman yumanig sa Batangas.
Pag-disqualify kay ICC Chief Prosecutor Khan sa kaso ni dating Pangulong Duterte, wala umanong basehan.
Pilipinas, Amerika at sasama na rin ng Japan Diyan ho yan sa Salaknib Exercises.
Mahigit 1,000 Coast Guard personnel sasanayin naman para ho sa halalan sa BARMM.
At ang mga minimum wage earners isinusulong na ring mabigyan ng discount sa mga tren.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide.
Buong puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News FM Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Thrive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
Magandang umaga Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula sa 105.1 Brigada News FM Manila. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Brigada Balita sa umaga.
Araw ng Miyerkules mga kabrigada, August 20, 2025. Kami po ang inyong mga lingkod. Ako po si Brigada Glenn Parungao.
At Brigada Gab Dalisay.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide.
Sinabon ng ilang mga senador si Department of Public Works and Highway Secretary Manuel Bonoan matapos mabisto ang umano'y kawalan ng koordinasyon ng ahensya sa River Basin Control Office o yung tanggapan na may mandato sa lahat ng flood control projects sa bansa. Sa pagdinig ng Senate Blue Ribbon Committee, iginiit ng mga mambabatas na malaking kapalpakan ang hindi pagkakasama ng naturang opisina sa kabuang plano ng gobyerno. Tanong tuloy nila, paano mareresolba ang paulit-ulit na pagbaha kung hindi makokonsulta ang mismong ahensyang dapat ay nagre-regulate ng mga proyekto? Samantala, umamin naman si Bonoan na may mga ghost projects sa Bulacan na kasalukuyan pong iniimbestigahan ng DPWH. Ibinunyag ng kalihim na kabilang dito ang mga proyektong nakatalaga sa Kalumpit, Malolos at Hagonoy. Giit po ng kalihim, kakasuhan nila ang lahat ng sangkot oras na mapatunayang peke ang mga proyekto.
Brigada Balita Nationwide.
Lima sa mga kontraktor na nakakuha ng malaking halaga ng flood control projects, abay wala raw ho palang sapat na kapital ayon ho yan sa isang senador. Anong kontratista ba yan, Brigada Ann Cortez? I-brigada mo!
Brigada Live Report.
Isiniwalat ni Senator Win Gatchalian sa naging pagdinig ng Senate Blue Ribbon Committee na base sa mga datos na kanilang nakalap, 5 sa 15 contractors na pinangalanan nga ng Pangulo ang walang sapat na kapital para tumayo bilang kontraktor ng gobyerno.
Is QM Builders. Ang kanyang contract is 7.3 billion. Pero ang kanyang capitalization is 1.2 million. Paano ho nangyari na nakakuha siya ng kontrata 7.3 billion? Assuming divided natin per year yan, 1.5 billion a year. Ang kanyang capitalization is 1.2 million. In number 7 po, yung Centerway, ang kanyang capitalization is 45 million. Ang kanyang kontrata is 5.1 billion. Yung 999, ang kanyang capitalization 90 million. Ang kanyang kontrata is 3.9. Yung Wawao, kanina pinapag-usapan natin, Wawao Builders, capitalization 50 billion. Kontrata niya is 4.2 billion. Yung MG sa Median, capitalization 250,000. Ang project niya 5 billion. Although si MG sa Median, meron rin ho siyang sole proprietorship na 1.3 billion. Dalawa yung kanyang kumpanya.
Kasunod nga nito, kinwestiyon ng senador kung paano nakuha ng QM Builder ang malalaking flood control projects kung wala naman itong sapat na kapital.
Kahit i-minus nyo pa ho yung current liabilities niya, hindi ho siya talaga aabot ng 7 billion. Ito official statement ho ito, nakuha ho namin sa SEC. Punto ko ho, meron ho talagang mga tao na linalaro po yung pre-qualification stage.
Samantala sa kabila nga ng mga ipinakitang impormasyon ni Gatchalian na nanggaling mismo sa Securities and Exchange Commission na ang kanyang mga datos ay giniit naman ng owner at proprietor ng QM Builder na si Alan Quirante na wala itong katotohanan dahil nasa 40 billion pesos umano ang kanilang net financial contracting capacity. Ngunit hindi naman dito nagtatapos ang pagdaan ni Quirante sa mga katanungan dahil nagisa pa nga siya sa kanyang pagharap kay Blue Ribbon Committee Chairperson Senador Rodante Marcoleta.
Sabi mo hindi ka pa nakapag-umpisa ng project. Paano ka naging quadruple A?
Ang ano ko lang, Mr. Chair, yung sinasabi kong 1992 is highway pa yon. Yung nakita niyo yung highway. Tapos,
Hindi natin pinag-uusapan yung hardware mo. Ang pinag-uusapan natin, flood control projects. Tinatanong ka kanina, sabi mo, hindi ka pa nagkapag-umpisa ng flood control projects. Paano ka nagkaroon ng lisensya? Paano ka naging quadruple A? At lalong mahalaga, paano ka nasama sa 15?
Gumawa na tayo ng flood control projects.
O ngayon gumawa ka na naman. Ano ba talaga yung totoo? Baka hindi ka makauwi sa araw na ito. Nagsisinungaling ka na naman eh. Ang sinabi ng Pangulo, kasama ka sa 15.
Tama, Mr.
Huwag mong mamaliitin ito.
Chair.
Bagatas dito, aartihin mo kami, sasabihin mo hindi ka pa nagumpisa, nagumpisa ka isang hardware. May problema dito eh.
This, ano lang yan, history lang yung sinasabi ko, Mr. Chair.
Ano na yung totoo?
Yung totoo, may lisensya na tayo na quadruple A ngayon.
O ngayon nga, ngayon meron ka ng quadruple.
Yes, Mr. Chair.
O, ilang project ang na-execute mo na?
Marami na eh.
O kanina sinabi mo, hindi ka pa nakapag-umpisa eh. Meron akong hawak na martilyo rito, sinasabi ko sa'yo.
Bago matapos ang pagtatanong sa kanya ay hiniling naman nina Marcoleta at maging Gatchalian na ipasa niya agad ang kanilang financial statement sa kanilang kumpanya. In the heart of changing lives, ako si Brigada Ann Cortez ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Sa ibang balita na tayo mga kabrigada, nagising sa pagyanig ang mga residente ng Batangas at ilang karatig bayan matapos maitala ang magnitude 5.1 na lindol kaninang madaling araw. Natukoy ang sentro nito sa layong 2 kilometro hilagang silangan ng Calaca kung saan umabot po sa intensity 5 ang lindol. Naramdaman din ito ng malakas sa mga bayan ng Alitagtag at Cuenca sa Batangas, gayon din sa Tagaytay City na nakapagtala ng intensity 4. Ayon sa PHIVOLCS mga kabrigada, tectonic ang pinagmula ng lindol na may lalim na 5 kilometro.
Brigada Balita.
Iginiit naman ni International Criminal Court Chief Prosecutor Karim Khan na wala raw dahilan para madisqualify ho siya sa paghawak ng kaso laban kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. Sinuri umano ni Khan ang lahat ng aspeto ng kanyang dating trabaho at wala raw itong magiging epekto sa kanyang pagiging patas sa investigasyon. Kung maalala, pinadidisqualify nga ho ng kampo ni Duterte si Khan dahil bago nga ho siya maging ICC prosecutor, kabilang ho siya sa mga grupo ng abogado na kumatawan sa mahigit 100 biktima ng drug war. Noong 2018, naghain ng grupo ng petisyon para hilingin sa ICC na simulan ng investigasyon sa Pilipinas. Malinaw daw ho itong conflict of interest, pero sabi ni Khan, ang kanyang dating papel ay hindi nangangahulugang nagkaroon siya ng pabor o opinyon laban sa dating Pangulo.
Brigada Balita Nationwide.
Ang Japan mga kabrigada lalahok sa Salaknib Military Exercises 2026. Brigada Kath Austria sa detalye niyan, ibrigada mo!
Brigada Report.
Mula sa pagiging observer ngayong taon, aktibong makikilahok ang Japan Ground Self-Defense Force sa Salaknib exercise sa susunod na taon. Ayon kay Philippine Army spokesperson Colonel Louis Dimaala, ito ang kauna-unahang pagkakataon na lalahok ang Japan sa annual joint military exercises na tradisyonal na nilalahukan ng mga sundalong Pilipino at Amerikano. Itinakda ring magiging epektibo sa September 11 ang Reciprocal Access Agreement sa pagitan ng Pilipinas at Japan.
From being observers in the 2025 iteration of Exercise Salaknib, the Japan Ground Self-Defense Force and the Australian Army will actively take part in the 2026 iteration of Salaknib. This reflects a broader multilateral defense cooperation and partnership in pursuit for the shared goal of maintaining a free and open Indo-Pacific region.
Ayon pa kay Dimaala, magiging malawak ang sakop ng pagsasanay na isasagawa sa Salaknib 2026, kabilang na ang mga larangan ng personnel, sustainment, intelligence, land component command, gayon din ang partisipasyon ng Joint Pacific Multinational Center Philippines. Inaasahang lalo nitong palalakasin ang interoperability ng dalawang militar at pagtitiyak ng kahandaan sa pagtugon sa mga bagong hamon sa seguridad. Bagamat wala pang final numbers kung ilang tropa mula sa Japan ang darating, sinabi ng Army na kabilang din ang Australia sa mga bansang aktibong makikilahok sa Salaknib 2026. In the heart of changing lives, ako si Brigada Kath Austria ng 105.1 Brigada News sa FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Ang COMELEC plano raw mag-train ng 1,000 Coast Guard personnel para po sa BARMM elections. Brigada Sheila Matibag, i-brigada mo!
Brigada Live Report.
Target magpatulong ng Commission on Elections o COMELEC sa Philippine Coast Guard o PCG para i-assist ang mga botante sa nalalapit na BARMM Parliamentary Elections o BPE. Sa isang panayam, sinabi ni COMELEC Chairperson George Garcia na pinag-aaralan nila ang pagde-deploy ng mga tauhan ng PCG sakaling kailanganin ang serbisyo ng mga ito sa October 13 polls. Dagdag pa niya, naghahanda sila para i-train ang mga Coast Guard personnel para maging miyembro ng Electoral Board sakaling may mga guro na hindi makapagseserbisyo sa botohan. Ani Garcia, 1,000 tauhan ng PCG ang plano nila para rito at hindi na nila itatap ang Philippine National Police o PNP upang mas mapagtuunan ng mga ito ng pansin ang kaayusan ng halalan. Sa huli, sinabi ng poll chair na mangangailangan sila ng higit kumulang 9,000 na electoral board members para sa BARMM parliamentary election.
In the heart of changing lives, ako si Brigada Sheila Matibag ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Presyo ng ilang pangunahing bilihin bumaba, pero ilang gulay, prutas at isda tumaas naman. Brigada Jigo Boy Custodio, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Bumaba ang presyo ng bigas at baboy nitong unang linggo ng Agosto, batayan sa pinakahuling datos ng Philippine Statistics Authority. Ang well-milled rice, nasa 47 pesos and 15 centavos kada kilo, mas mababa kumpara sa higit 48 pesos noong Hulyo. Ganito rin ang presyo ng baboy na may buto, bumaba sa 333 pesos and 74 centavos kada kilo mula sa mahigit 337 pesos noong nakaraang buwan. Pero habang bumaba ang presyo ng bigas at karne, sumirit naman ang presyo ng ilang gulay, prutas at isda. Ang galunggong, nasa 227 pesos and 60 centavos kada kilo, mas mataas kaysa sa 216 pesos noong Hulyo. Malaki rin ang itinaas ng carrots na ngayon ay nasa 169 pesos and 69 centavos kada kilo mula sa halos 120 pesos lamang noong nakaraang buwan. Tumaas din ang presyo ng pulang sibuyas na nasa 172 pesos and 80 centavos kada kilo at maging ang manggang kalabaw na nasa 164 pesos and 7 centavos kada kilo. Ang mantika o cooking oil nasa 184 pesos and 47 centavos kada litro, bahagyang mas mataas kaysa noong nakaraang buwan. Ayon sa PSA, ang pagbaba ng bigas at baboy ay dulot ng mas mataas na supply habang ang pagtaas ng presyo ng gulay, prutas at isda ay epekto ng mas mataas na demand at pabago-bagong panahon. Patuloy na minomonitor ng pamahalaan ang presyo ng mga pangunahing bilihin para matiyak na may sapat at abot kayang supply para sa mga Pilipino. In the heart of changing lives, ako si Brigada Jigo Custodio ng 105.1 Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Ang DOTR hinimok po na isama na rin sa discount sa train ang mga minimum wage earners. Brigada Haji Camino, e Brigada mo!
Brigada Live Report.
Nanawagan si House Deputy Speaker at TUCP Party List Representative Raymond Democrito Mendoza sa Department of Transportation na isama na ang minimum wage earners para sa 50% na discount sa MRT3 at LRT Lines 1 at 2. Naunang inanunsyo ni Secretary Vince Dizon na ilulunsad ang special beep cards na otomatikong may 50% discount para sa mga estudyante, senior citizens at persons with disabilities o PWD sa Setyembre. Pero ayon kay Mendoza, paano naman ang minimum wage earners na lubos ang sakripisyo sa trabaho?
Anya, habang patuloy nilang inilalaban ang panukalang legislated wage hike, dapat na gumawa rin ng paraan ang pamahalaan upang makaramdam ng ginhawa ang mga manggagawa. Kaya apela ni Mendoza, isama na ang minimum wage earners bilang benepisyaryo ng 50% discount sa railway system sa Metro Manila para kahit papaano ay makabawas sa kanilang gastusin. Sabi ni Mendoza, sa naturang diskwento, makatitipid ang minimum wage earners ng tinatayang 840 pesos kada buwan o extra na 35 pesos na take-home pay kada araw. Giit ng House Leader, ang bawat pisong natitipid sa pasahe ng mga manggagawa ay makakatulong sa kani-kanyang pamilya. In the heart of changing lives, ako si Brigada Hajji Kaamiño na 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Si Pangulong Marcos naman kinilala ang sakripisyo at kabayanihan ng mga healthcare workers. Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo!
Muling kinilala ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr.
Brigada Live.
ang kabayanihan at sakripisyo ng mga healthcare workers sa bansa. Sa kanyang pagbisita sa East Avenue Medical Center sa Quezon City kahapon, binigyang diin ng Pangulo na mula pa noong pandemya hanggang ngayon, hindi nagbabago ang dedikasyon ng mga doktor, nurse, medical technologist at maging non-medical staff sa pagtugon sa pangangailangan ng mga pasyente. Anya, madalas ay lumalagpas pa sa itinakdang oras ng duty ang mga health worker at hindi alintana ang pagod basta't kailangan ang kanilang serbisyo. Inalala rin ng Pangulo ang panahon ng COVID-19 pandemic kung saan personal niyang nasaksihan at naranasan ang malasakit ng mga medical frontliner matapos siyang mahawa ng COVID. Dagdag pa ng punong ehekutibo, kung hindi raw dahil sa sakripisyo ng mga health worker, maraming pasyente, kabilang na siya, ang maaaring hindi na nakasurvive sa naturang sakit. Kaya giit ng presidente, marapat lang na patuloy silang pasalamatan at kilalanin bilang tunay na haligi ng serbisyong pangkalusugan sa bansa.
Kailangan natin pasalamatan lahat ng ating magigiting at napakasipag at napaka-dedicated na healthcare workers. Hindi sa mga doktor, sa mga nurse, sa mga medtech, sa mga staff, sa mga non-medical, lahat. Ito ang kabayanihan na ating nakita nung COVID. At tuloy-tuloy nakikita natin ang kabayanihan ng ating mga medical health workers. At talaga naman, isa na ako doon. I was one of the beneficiaries. Kung hindi sa inyo, hindi na ako, wala na ako rito. Natangay na ako ng COVID.
In the heart of changing lives, ako si Brigada Maricar Sargan ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Dumalo si Senador Bong Go sa pagdinig ng Senate Committee on Cooperatives kung saan muling tiniyak niya ang buong suporta sa sektor ng kooperatiba sa bansa. Bilang miyembro ng komite, sinabi ho ng senador na malapit po sa kanyang puso ang mga kooperatiba dahil dito umano nagsisimula ang tunay na pag-unlad ng lokal na ekonomiya.
Binanggit pa ng senador na ang kooperatiba ay hindi lamang itinuturing na negosyo, kundi isang samahan na sumasalamin sa diwa ng bayanihan at pagtutulungan.
Brigada Balita. Brigada Balita Nationwide. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Ang galaw nyo man ay mabilisan sa mga bagong balita, hindi ka mapag-iiwanan. Hindi ka mapag-iiwanan. Brigada Balita Nationwide. Nationwide sa umaga. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
In the heart of changing lives, kami po ang inyong mga naging lingkod. Ako po si Brigada Glenn Parungao.
At Brigada Gab Dalisay.
Maraming salamat sa inyong pakikinig at mula rito sa Brigada News FM Manila, The Music and News Authority!
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa umaga mula dito sa Brigada News FM Manila. Brigada Balita Nationwide sa umaga. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drive Max Dietary Supplement Capsule. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. 16 years nang kasama mo.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News FM. The Music and News Authority.
Brigada in the heart of changing lives.